Tingnan nyo nga naman ang nangyari. Pinapahanap ko yung aking itim na stocking at yan na nga ang nangyari. At yan nga, nagkagulatan pa dahil nahulog pa ang aming maliit na electric fan. Tinawanan lang siya ng kanyang pamangkin at ayan na nga guys ang nangyari. At yan nga guys, tinutulungan pa ng kanyang ate ayusin. Napaka-supportive na ate naman. Pero tawang-tawa naman siya dyan sa pinagagawa niya. Pati ako nadamay guys sa kakatawa dyan.